Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend! Marami mga bubblies ngayon ang kinilig sa video na ito ng DonBelle. Makikita kasi dito ang clinginess era ni Donny kay Belinda. Ito nga ang photoshoot na ginawa ng DonBelle kasama nga ang ibang cast ng How to Spot a Red Flag. Ngunit makikita naman dito na tila ba totohanan na ang mga galawan dito ni na Donny at Belle. Ayon nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter. Excuse me, clingy DonBelle. Donnie's back hug, tapos Belle's automatic response is sumandal naman. Nakakainggit po please. No, cause look at Donny and Belle. #DonBelle. It's the sandal and the pagpatong ng chin sa head. #DonBelle. Grabe na talaga ito ang galawan ni na Donny at Belle dahil totohanan na talaga. Kaya naman mga kabab, sabay-sabay nating panoorin.